Grabe, ang sarap ng merienda ko guys. Bago ang lahat, magmerienda muna tayo. Ayan, sarap ng merienda ko, mami. Ayan, kain tayo guys, mami. Ayan, ang sarap. Oh, sarap. Sarap guys. Dami niyang laman guys. Dami niyang laman. Laman niya guys ay ano, tuwalya ng baka. Sarap. Gusto gusto ko itong mami na to guys. Ewan kung saan to binibili ng asawa ko. Pinapabili ko lang to sa kanya. Gusto ko kasi sa kanya, dito sa mami na to, hindi siya malangsa. Yung baka, hindi na, hindi, hindi ko siya naaamoy na baka. Kasi hindi ako, hindi kasi ako mahilig kumain ng baka guys. Hindi talaga ako kumakain ng baka. Kaya kumakain ako, kumakain naman ako ng baka, basta wag ko lang maamoy yung, yung langsa ng baka. Yung amoy ng sebo. Ito kasi, ito kasi guys, ang sarap niya, hindi siya halatang baka. Ayan, tuwalya siya ng baka, pero yung lasa niya guys, ano, hindi mo malalasahan na baka. Wala siyang langsa, ganun. Hindi siya malangsa. Tsaka hindi siya masebo. Sarap pa ng timpla guys. Hindi siya nakakaumay. Kayang-kaya ko siya ubusin.
<clears throat> Sa araw-araw ko nandito sa bahay guys, alam niyo ba ngayon lang <clears throat> ngayon lang ako natapos ng maaga sa mga gawain bahay ko. Ayan, ka, lagi ako natatapos mga five, mga ganitong oras, mga four, five, mga ganyang oras. Ganyang oras ako nakakaligo, ganyan oras ako nakakapahinga. Pero kanina guys, nakatapos ako ng gawain ko ay alas dos, di ba? Grabe, isang himala yun guys. <laughs> Kaya ang dami ko pa nagawa ngayon. Naka, nakatulog na ako, tapos nakaka, nakamerienda pa ako. Sobrang daming ginagawa dito sa bahay guys. Sobrang busy. Sobrang busy. Parang kala mo ang laki ng bahay mo. Hindi naman ganun kalaki yung bahay namin. So, ano lang, busy lang. Ang dami ko lang ginagawa. Eh, pakinabang naman yung ginagawa ko. Hindi naman siya, ano, hindi naman siya pa-petiks-petiks lang yung tipong hindi paki-paki, hindi paki-pakinabang. May isang sili. Pero hindi na maanghang. May sili pa lang hindi maanghang. Ang sarap magmerienda kasi tulog yung mga kalaban. <laughs> Tulog yung mga kalaban ko guys. Kaya parang ano, walang magugulo. Ang sarap ng tulog nila kasi ang aga rin nila nagising guys. Kasi yung C R namin guys, nasira yung pinto. Ang aga pinagawa ng asawa ko. Mga eight dito na yung gumagawa. So, ang aga na sigising yung mga bata.
Ang aga din nilang inantok. Karaniwan yan guys, ay pa, kadalasan guys, natutulog yan sila mga alas sais na. Alas sais na ng, alas sais na ng gabi, alas siyete. Doon yan sila mag-iidlip kahit isang oras lang. Pero ngayon ang aga nila natulog, mga alas dos, alas tres siguro nakatulog na sila. Sa sobrang antok kasi ang aga nila nagising. Sana ganito bukas ulit. I-try namin ulit ganitong. Kanina kasi nagising kami ng ten, ten A M. So sana bukas magising kami ng ten A M para maaga rin ako matapos sa mga gawain ko. Nakamerienda pa. Charot. Ngayon lang nakamerienda ulit, no. I-try ko nga ito crackling. Asin. Pangit. Hindi masarap. Hindi siya bagay. With ring light, ring light na yan. Sarap. Pamerienda na ba kayo guys? Magmerienda na rin kayo guys. Alas singko na, alas kwatro, alas singko, alas kwatro. Alam ko alas singko na eh. Ayan, alas singko guys. Saktong merienda. Magmerienda na rin kayo dyan guys. Paubos na guys.
Super saya ko talaga ngayon guys. <laughs> Kasi ang babaw ng kaligayahan ko. Ngayon lang talaga, ilang buwan din akong natatapos mag, mag-asikaso, mga alas singko, alas sais na talaga. Ngayon lang talaga for the first time na first time ko ngayong taon, taon ng twenty twenty-five na natapos ako ng maaga. <laughs> Paano? Paano pag may kasamang ano, may kasamang dot-dot ng cellphone kada gawaing bahay. May kasamang ano, pindot ng cellphone kaya ang tagal matapos ng mga ano ko, gawaing ano bahay. Naboboring kasi ako guys pag ano, pag hindi ako nagdudot-dot ng cellphone pag may ginagawa. Pag kunyari, naghuhugas ako ng plato, habang naghuhugas ng plato, nanonood ako ng palabas, ganyan. Nanonood ako sa ano, mga reels. Kaya nanonood ako ng movie, ganyan. Nanonood ako ng mga ganun guys. Para hindi ako naboboring kasi na, naboboring akong pag ano, pag wala akong ginagawa sa cellphone ko. Hindi ako na ano. Basta, ganun yun. Kwento-kwento na ito sa ayaw magsalita. Saka madali akong antukin guys pag ganun. Pag wala akong binubuting-ting na sa ano, sa cellphone ko. Tapos na guys. Ayan, sabaw na lang natira. Masarap niya guys, hindi siya nakakaumay.
Ayan. Sabaw na lang guys. Kung dito yung biyanan ko, hati naman, hati kami dito. Eh, wala pa siya dito eh. Sa Miyerkules pa pupunta. So, ako lang kumain <laughs> lahat. Ayan, kasya to sa amin guys, dalawa. Isang order ng mami. Kasya sa amin ng, ng biyanan ko. Pinaghahatian namin. Kasi sarap na sarap din siya dito sa mami na to. Ewan ko kung saan to binibili ng asawa ko. Dito lang po sa, dito lang sa Bamboo. So, ayun na guys. Tapos na akong kumain. Tapos na akong magmerienda. Kaya magmerienda na rin kayo dyan guys. Alas singko na ng hapon. Ayan. Hanggang dito na lang guys. Thank you for watching. Bye!